Grabe, andito kami sa dagat guys. Tama naman yung dagat dito. Woo!
Oh, yan, yan, eh.
Ang ganda oh, tapos buhangin pa oh. Ayan, buhangin. Ayan oh.
Yay!
Ayun, guys. Andito kami sa dagat. Oh, sa tagal-tagal, ngayon lang nakaligo ng dagat. Ayun si Ili.
Loko ka dito, be?
Ah, shout out sa mga ano dyan, mahilig mag-beach.
Ay, ito, ito, malaki siguro, dalawa. <laughs>
<laughs> Ah, ligo na sila.
Ay, pala Kuya Giovanni pala may antipara, oh.
Oh, meron dito.
Ayun pala eh.
Oh.
Ligo sila sa dagat oh.
Ah.
Manisid na.
Sarap oh.
Ako, ako, ako.
Salamin.
Ay, ay, akin na, pahinga ng pera mo ko. Nilaglag niyo yung pang yung nakuha ko eh.
Ayan.
Huwag ilaglag, be.
Asan ba?
Kasi ulam yan, be.
Paano ba hanapin yung mata-mata na yan?
Ay, awan, hindi ko alam din.
Ah, maghanap daw sila na ano?
<laughs> Hindi ko rin ma...
Maghanap ng balinsala.
Mamaya, be, ay, mamaya, pag nakahanap ako, huwag mong lubugin, be.
Hindi.
Paano ba yung mata-mata niyan? May mata daw to.
Ay, hindi ko rin siya. Hilam alam. Ay, oh, mata na yan.
Guys, may mata daw to eh. Kaya lang, ang nakikita ang mata, itong mata na naghahanap eh, mas malaki.
<laughs> Eh.
Alam din eh. Alam din eh.
Ito, mata.
Alam mo din pala, Carla.
Ay.
Yan. Hindi yan.
Hindi yan, dalawa yan eh, dalawa.
Ay, sabi ko nga, ito, oh,
Dalawa.
Hmm.
malaki oh.
<laughs> Ayaw ng isa ko dyan, dalawa daw eh.
<laughs> Ay, nga. Ay, dahil kakayat. Tuman.
Mamaya, ituro ko sa iyo kung paano.
So,
Siya, ma, kuha kasi yan, siya na maalam ba ganyan?
ayos, ganda.
Pag nangibasan kami dito, ay, ang dami namin nakukuha ganyan.
Dito?
We,
Ayan, Chad,
Taib ay,
videohan mo ako.
oh! Chad, dali ka, Chad!
makiraw-kiraw pa.
Saan?
Turo kita, dali.
Tara.
Mamaya. Halika dito, dali!
Eh, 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 video natin.
Yan, oh.
Masyado.
Yan, yan. Huwag mo lubugin, yan. Dukutin mo yan. Yan.
Ayan, may mata daw to.
Yan, sige, sa ilalim.
Ay, oo nga.
Yan.
Ay, oo.
Sige.
Oh, ayan
Oh, di ba?
Ayan guys, oh. Teka lang, teka lang, teka lang. Papakita natin. Ayan, oh.
nakuan man yung yung si
Ala.
May mata nga siyang nakaano.
Uy, bakit?
si si, si Monte Kitsad. <laughs>
So, ganun lang pala. Pero iyak ng iyak tong isa.
Dalawa pala yun, makasigbay na mata.
Oo, dalawa.
Hmm.
Ay, ito siguro dito malaki.
<laughs>
Eh, may isda.
Ito, oh, ito pa nga.
Hmm, baby.
Ito ay. Ay, bato. Ay, ito nga pa, no.
Dito ka sa upuan, anak. Dito ka sa upuan. Para hindi ka malunod, no?
Bato ba?
Sus, ma. Maganda pala dito kasi nakaligo ka na, may makikita ka pang pang-ulam. Ah, dito ka sa, yan, sa bato ka. Yan. Upo ka dyan. Upo ka dyan. Upo ka.
Oh, kasi ma
Upo ka dyan, upo. Yun, oh, dyan. Ligo-ligo ka. Ganon-ganon ka sa damit. Hindi ka maano yan. Upo ka lang dyan. Yan. Ganyan-ganyan ka na.
problema nga.
Maghanap tayong pang-ulam. <laughs> So, ganito pala guys, oh. So, maghanap tayo ng pang-ulam.
Maalam yung mata-mata na yan nasabi ninyo.
Ito, be, oh, dali, be. Ito, Mikay. Ito pa nga, dali pa.
May, may dalawa pa lang.
Halika dito, pang. Ayan, oh, dalawa pang. Ayun, lubog, be. Ayan, oh, ayan, oh, ayan, ayan.
May dalawa pa lang mata daw yan.
Ayan, dali. Dukuta pang. Ayan.
So, titignan natin yung mata-mata na yan kung anong klaseng mata ito.
Yan, yan. Okay mo? Ito pa, oh, ito pa. Ito pa. Ayan, oh.
Paano ba makita yung mata-mata na yan?
Huwag mo na lubugin.
We.
Ha?
Oh, wala na.
Video mo ako.
Ginukot mo siya na.
Paano?
Oh, ako, wala na.
We.
Paano ba yung gahanap?
Ayan, oh.
Sige ko.
We.
Hmm.
Ay, wala. So, malabo.
Ay, wala.
<laughs> May mata-mata daw sila dito nakikita. Paano ba yung mata-mata na yan, ah?
Asan mata?
Paano ba yun?
Ay, ito, oo nga ni. Malaking mata nga, dalawa. <laughs>
Hanap tayong mata-mata. Ay, ito.
Nakuha mo ba?
Kaya paano ba?
Ato, oh.
Ha? Paano?
So, ito.
Mamaya.
Tingnan natin kung meron.
Kita lang ako langoy dito.
Hindi mo pala, ano?
Ay, wala man.
Hindi na lang.
Iyay, akala ko nakakuha ka na.
Kaya naglitaw man.
Nakuha ko, naglitaw man.
Hindi tayo marunong. <laughs> Wala man pala yun. Paano ba yung mata-mata na yan?
Pang.
Ano? Nakita ko.
Anong naapakan?
Apakan mo na umpang.
Ganun lang pala. May dalawang mata pala sila. So, hanap pa tayo ng dalawang mata.
Sino nakakuha niyan?
Ito, ito. May mata to. Ayan o.
Mulat mo mata mo, mulat mo. Sige, mulat mo.
Wala na nga, nalaglag na. Wait lang, huwag mo na bugin.
Sige, sire, tingin daw, ilalim.
Iba man.
Tingin mo doon sa ilalim tubig. Ah, kita mo? Oh, hindi na.
Ganda!
Oh, hindi na lagyan tubig ano.
<laughs> Ang ganda.
<laughs> Ganda daw. <laughs> Ganda. Eh, sige, kikita mo yung mga nasa ilalim. Oh, tingin mo, tingnan mo, oh, ano? Ganda?
<laughs>
<laughs> Oo, kita kita.
Kitang-kita.
Oh. Hindi ba diyan mapasukan tubig?
Di. Dito lang sila na.
Kita mo, kita mo yung nasa ilalim.
Dito lang din sila nakasisisid ng ganyan eh.
Oh, ano? Kita no? <laughs> Kita pa ang papa mo, tingnan pa ang paa papa mo, tingnan. At kita mo yan. Yeah.
Kaya nga.
Ano?
Kita.
<laughs> Kita.
Ang galing ah.
Kita yan.
Ito maputi talaga itong bata na to.
Oo, buyag. Maputi di man yung si Mikay.
Saan? O, hintay mo ako.
Hmm, pero dito kami ngayon kala Ate Annalyn.
Yan, may nakuha ko isa.
So ito yung bahay ng ate ko. Si Annalyn naman to. Oh, simple lang to. Oh, di ba? Puro lang kahoy yan pero tatlong kwarto. Ah, yung bayaw ko na yan. Panday talaga yan. Ayan yung gumagawa ng mga bahay-bahay talaga dito. Ganda ng bahay, no? Ganitong bahay lang sa probinsya, maliwalas. Sarap matirahan.
Yan.
Ay, naman naman ulam namin ngayon. Yan, hibasana naman. Ayan, no?
Kado.
Sarap nito, bulang lang lang. Manamis-namis kasi sariwa. Kanina namin kinuha. Ganda dito.
Okay na kayo.
So, maganda yung paligid.
Ay, pagpag ko na analin sa akin ka na yan, nakikita mo yung butas na yan, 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 meron yan.
Dito ang hanap buhay nila ay ano, hanap buhay ng bayaw ko, ano, mananggiti.
Pagkuha ko. <laughs> Naka-video pa naman tayo.
Ah, gusto nyo?
Ayun yung mga sinasanggutan niya.
Gusto nyo may sili?
Oh. Ayan.
Lagyan natin sili. Gusto nyo?
Yung mga sinasanggutan niya.
Sino ka ayaw yan?
May ano pa, oh, may tree house pa sila.
Ay, King!
Oh.
Ay, King, King, ay, King!
Ang ganda.
Sure! Parang pare-pares kayo ng pinggan tayo.
Ay, meron silang satellite ah, signal. Ayos.
May...
Sarap sa bundok manirahan talaga. Tapos pag walang ulam, ayan oh, madukot ka lang dyan, oh.
Silihan.
Oh, kita niyan?
Be, ito oh, sarap oh. Picture natin.
Oh, mga, mga native-native yan.
Ha? Baboy!
Pag walang, pag wala kang ano,
Hindi ayun na nakatayo.
pag walang ulam, madukot lang. Pero ito ngayon, itong ulam. Oh, sarap. Ayos na ayos. Sarap dito.
Sinabi niyo pala kay Aisa na mag-ayubak tayo?
Ah, ito yung alaga nilang baboy. Oh, may alaga rin silang baboy dito na native. Ito yung native nilang alaga, oh. Ito siguro ay babae. Ayan, oh. Oh, di ba? Ayos, oh.
Wala nga yan. Wala na naman.
Dito nakatali lang yung baboy, oh. Native.
Ano naman yung pan panimula na naman.
Ah, gagawin inahin to, ano?
Oo, ito inahin yan.
Maganda, oh. Malusog.
Hmm. Panganing kain yan. Mabas hapon lang ang kukuhan ko yan.
Ayun, oh. Naano siya, tuwang-tuwa siya magkatubig.
Mm. Sanay ito ay.
Ayun, oh. Usas, gulong. Oh.
Sanay yan sa sanay yan siya, maligo.
Sarap, oh. Ligo din baboy, summer, eh. <laughs> Hmm.
Wala, ligo na kay para presko. Sisa ka na, nakalimutan ka kanina.
<laughs> Kaya pala pasilip-silip siya doon.
Oo.
Lagi nakatingin doon.
Kasi siya, doon siya. Nariko lipid-lipid, pag hindi kaya, talagang ma kailangan ligo.
Oh. Kailangan talaga tubig pag ganyan.
Mm-mm. Ano, kain mo na.
Hmm. Ah, kain na.
Mabuti nga, basa pa yung lupa.
<laughs>
Wow. <laughs> Oh, tuwag-tuwa baga oh.
Yan, oh.
At makuha si
Sando ka na. Sarap. Kaya lang wala, hindi ka na, hindi nakabili ng yelo, walang yelo. Hindi ko alam kung saan bilihan.
Makuha pang ano?
So, sarap ng sinabawang ano, tibasanan.
Oo. Malambot kasi yan, pero masarap ang laman yan.
Basta fresh na fresh, manamis-namis ang
Taba.
Isa laang.
sabaw. Oh. Ah, grabe.
Lamig kayo.
Sarap, oy.
Lamig kayo.
Pero mo, nakaligo na sa dagat, may ulam pa pag-uwi.
May ulam pa. Mm.
Ah, sabaw pa lang, ulam na.
Mm.
Ah, ano iska? Sarap?
Paano yan?
Sarap. Ang laki ng plato mo, ah. Ang laki ng plato niya na.
Mm. Ito oh. Yan. Yan, kuha laman.
Hmm.
Sige pa, sige pa kayo. Yan, ayan oh. Ito, ito, bit. Paano ko to? <laughs> Ayan, oh. Ah. Kita mo na laman. Sarap laman, ano?
Te, sausawan, te.
Matamis.
Sarap.
Oo.
Yan ang kagandahan din ng
Ito. Ito ang, ito guys, itong hibasanan na to.
yan ang kagandahan ng hibasanan. Pag hindi siya nagagalaw, hindi siya nabuka.
Kakagatin mo lang yung shell kasi sobrang, sobrang lambot ng shell. Ayan o.
Kailangan magbuka tayo. Wala pang ano.
Para makuha mo yung laman, kakagatin mo lang yung puwitan. Ayan o.
Oh, ito, Bi.
Oh.
Yan.
Teka.
Hmm.
Baba ka. Kakain ka?
Malambot siya.
O, pakaingat, wala ko yung kain.
Tapos,
Yan ang hindi kumain.
sipsipin mo na. Hmm.
Kain na ikaw, dali.
Ay, natulog yan.
Hmm.
Kainan na yan.
Sarap.
Hmm?
Kailangan pala magbukas, te, malayo sa pinggan.
Oo, para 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 sigurado.
Oo, oo, tingnan mo, ang daming putik.
Ayan o.
Ano eh?
Kakagatin mo lang o.
Ayoko na.
Hmm.
Ha?
Hmm.
Ayoko na, busog na ako.
Kaya.
Tapos, sisipsipin mo na dito sa bunganga.
Kanin, maraming kanin dyan.
Hmm.
Hoy!
Hmm.
Kumain na daw.
Para sa suso pag nang ganun.
Sino?
Sarap.
Ito si Tista.
Kumain na doon? Ay, kaya.
Masarap kumain pag maraming kasabay.
Bye-bye.
Ayan o.
Tutulog. Gusto mo doon?
Sarap guys oh. Ito yung masarap na maliliit na ano lang.
Hala, kuya? Ha?
Maliliit na kabibi.
Ano? Sagot.
Napakasarap niyan. Ayan.
Papunta pa kami dagat mamaya.
Mm. Sarap.
Saan? Doon. Mahibasan. Sama ka? Ha? Ako sama. Ah, sama ka.
Habang naliligo, nakakakuha na pang ulam.
Saan?
Ayan.
Lalangoy! Pwede man kayo lumangoy doon!
Mm.
Hindi nga kayo lalangoy.
Ayan. Tapos siyempre may sausawan.
Ito ka.
Mm.
Yan.
Kain tayo.
Yan, laman yan. Paso siya.
Tapos siyempre yung sabaw.
Kapakita.
Hmm, kamot yun sa yun.
May kamot siya na makana.
Yung sabaw nito manamis-namis.
Ah!
Mm.
Yes ka, gagawin kong mermaid ganito.
Sarap.
Kasama nito.
Tapos yung lugar maliwalas. Mm. Probinsya, probinsya.
Mermaid.
Na?
Mm.
Yes ka! Kain ka?
Alin?
Sarap guys. Ganitong buhay. Simple lang dito pero pwede na to. Masarap, masarap. Lalo na pag kasama, kasama mo yung pamilya mo.
Siesta.
Dapat pala to, bago lutuin, tinanggalan na ng puwet.
Hmm.
Eh sabi mo ni Kuya.
Ito guys, pag hindi mo makuha, ito lang katapat niyan, ting-ting.
Yan, sige, laman yan. Kain na.
Ting-ting lang yan. Oh.
Ah.
Yan, ito, susundutin mo lang ng ting-ting yan. Oh, ang mga beng.
Di kumain.
Um, ito yan, oh. Susundutin mo lang yan guys, ng ting-ting para makuha yung laman. Oh, di ba? Very easy. Tapos, kain na. Hmm. Ito pa guys, ito yan, oh. Kasi lutang na yung laman. Ayan, oh. So, susundutin mo lang yan ng ting-ting. Hmm. Sarap. Ayos.